Hello guys, uh, magandang araw po. Ayan. May dumating po tayong diesel. Ayan, naubusan na po ng diesel dito sa atin sa Santa Cruz. Uh, magre-refill po tayo guys ng diesel po. Ayan. Tingnan natin guys. At panoorin natin kung paano po mag ano, magkarga ng diesel dito sa atin sa Santa Cruz. Dito lang po may may ano, may dieselan sa Santa Cruz po. Alright. Yan po guys. At tatawagin natin yung guard para ma-check up po yung laman ng diesel. Guys, alright. Tara, let's go. Yan guys, uh, bago po ibaba po yan, titingnan po yung mga selyo guys. Alright. Ayan po yung mga selyo, pinagpipicturan guys. Ayan, alright. Pinipicturan po para isend sa ating office kung selyado at yung mga number po ng selyo guys. Ayan, si Boss Solis ang ating fuel attendant. Sabay picture. Alright. Tapos titingnan po yung itaas guys. Sisilipin po yung itaas yan. Nag-aakyatan na po sila. Ngayon nilalagay po yung bakal guys. Meron po silang brace sa taas. Guide para hindi mahulog guys. Ayan, for safety po. Ayan. Yan po yung lahat ng selyo ay pinipicturan at chinecheck kung nakakabit po. Ayan. Kasama po ng ating gwardiya na si Resit. Ayan, si Norman Resit.
Oh no!
Alright. Yan guys, nasa taas na po sila guys. Alright. Habang tinetesting po yung diesel. Ah. Meron silang lalagay na pang ano, pang testing nung ano sa ng ano guys. Pinapahid na liquid para malaman kung may halo yung diesel. Ah.
Wait natin yung pagsasalpak guys ng ano, ng hose papunta ron sa pinakatangke. Alright. Ayan po guys, uh, kinakabit na po yung yung hose papunta dun sa tangke po natin. Yan. Natapos na po yung pag-check up nila sa taas guys. Yung tinanggalan ng selyo, tapos tiningnan yung mga laman. Tiningnan yung mga laman na ano, kung puno siya. So yan guys, kinakabit na po. Yan po yung ating mga bus na kakargahan ng diesel. Tapos ikakabit dun sa main nila. Yan guys. Bali yung isang puno po niyan guys sa karga nila. Isang puno din dun sa tangke namin na malaki. Ayan guys. Alright. Ayun, dun siya nakakabit sa gilid. May, ba may barrier siya, ayan, para safety. So, mga isang oras po makakargahan yan guys. Alright. Hindi man na, hindi pa naman po totally said na said. Kasi may mga limit din kasi siya na para kung sakali mang matagal lang dating ng magre-refill, makakapagkarga pa tayo ng diesel guys. Alright. Yung ating fuel attendant, si Solis. Alright. Boss Solis. Ayan po guys, uh, nakakabit na po sa in and out niya guys. Ayun. In tsaka out. Ayan guys. Bale ngayon po inaandar na po yung motor nung ano, motor nung bomba niya guys. Alright.
Pero pwede pa rin naman mag-refill kahit na ano, nagkakarga pa rin yung yung ating bus. Ah. So, yun po guys, ayan, hintayin na lang po na matapos yan guys, habang nagkakarga po. Yung mga ibang bus natin eh, waiting po ng ano, hanggang sa ma-waiting na madisilan. Yan guys, alright. Yan guys. Waiting yung mga bus natin na iba. So, yun lang po guys ang ating ano, para dito sa ating paano mag mag-refill ng diesel dito sa ating terminal sa Santa Cruz, Laguna. Alright.